Na nasira yung mga bahura <laughs> naman natin malapit sa Pagasa Island kasunod ng pagsadsad ng Chinese uh, fishing vessel sa lugar nung nakarang uh, buwan. Ang tanong kasi kung bakit eh, hanggang ngayon di ba ayaw tantanan ng uh, mga Chinese maritime militia vessel pati ng Coast Guard yung bahaging yan ng uh, napagmamayari ng Pilipinas.
Hmm. Eh, mayaman kasi ng natural resources eh.
Yun. Kaya pala.
Kaya ayaw nilang umalis dahil gusto nilang angkinin dahil napakayaman ng, ah, ah, ng lugar na ito, no? Ah, itong teritoryo ng Pilipinas.
Mm-hmm.
At ah, ang nakakainis dito, ah, sinisira nila dahil ah, meta center ito ng ano, no, kalikasan pagdating sa ecosystem, ah, pagdating sa maritime system, no. So napakayaman ng lugar na ito at ah, dahil diyan, ah, parte ng kanilang estratehiya ay talagang maangkin itong mga lugar na ito, lalong-lalo na itong ah, pinakamalaking pag-aari ng Pilipinas dito sa West Philippine Sea, yung Pagasa Island. Alam naman natin na may mga community dito, no? Tayo yung mga tayo yung naunang naglagay ng ah, community dito sa West Philippine Sea at ah, alam natin na kaya nitong ah, may capability ah, na magkaroon ng buhay kung sino man yung ano yung tumira dito, no, kaya niyang buhayin dahil nga ah, sa likas na yaman na meron itong ah, mga isla dito.